Good news mga katropa, may bago na naman spot na siguradong tatambayan nyo at ito na ang sikat na parisan ni Amang ng Pasay. At ngayon, nasa bagong pwesto na siya, ipin mo lang yung four ten P. Herrera Street, Tondo, Manila. Malapit lang ito sa Asuncion, yung bilihan ng prutas, kaya madali mo lang silang mahanap. At kung pares ang hanap mo, ibang klase dito, malasa, malinamnam, at yung sabaw, panalo sa init at sarap.
Sa halagang ah, mura lang, makakain ka na napakasarap nilang pares.
Adobong itik, ganyan, tapos lupa.
Sarap.
Pero teka, hindi lang basta pares ang tinitira nila dito, may iconic adobong kabayo sila na talaga namang kakaiba ang lilamnam nito. At syempre, kung bet mo naman medyo exotic, nandito rin ang kanilang itik na siguradong mapapawaw ka sa bawat subo at sarap. Kung tipid, sulit naman ang usapan, grabe rin dito yung dinakdakan. Kapag nilay up mo, mapapamura ka, hindi sa presyo, kundi sa sarap. Hindi rin papauli ang Amang Inasal na juicy, smoky, at lutong bahay ang lasa. Kaya kung naghahanap ka ng masarap, sulit at twenty-four seven ang bukas, dito ka na sa Paresan ni Amang, perfect tambayan with friends and family o kahit solo food trip. So mga katropa, suportahan natin ang bagong pwesto ni Amang dito sa Tondo na siguradong babalik-balikan mo ang sarap at lasa nito. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara!